Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Good morning. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Actually, nahukay ko lang tong video. Nagwo-wonder lang ako kasi parang yung mga paghihirap ng mga tao is nawawalan ng saysay dahil sa mga ganitong tao na hindi marunong magpahalaga sa mga pinaghirapan ng tao. Hindi po tayo magka-come up sa mga magagandang idea kung hindi po tayo gagawa ng research. Kailangan talaga nating alamin kung ano yung magandang gawin, yung magandang mangyayari, yung magandang kakalabasan o hindi ng mga bagay na gusto nating gawin. Pero mukhang dito sa taong ito is walang kwenta lahat ng ating pinagpapaguran.
Nyo, puro research. Baliw na baliw kayo sa research. Aanin nyo ba yung research? Ako, matalino akong tao.
See, wala siyang pagpapahalaga sa pagpapagod ng mga tao. Parang sarili niya lang ang iniisip niya. Dito natin mapapatunayan ang kasabihan na kung sino ang nagmamataas, siya ang ibinababa. At kung sino ang nagpapakumbaba, ay siya ang itinataas. Sa asta kasi nitong senator na to is parang napakatalino niya. Tingnan niyo, pinapangalandakan niya na matalino siya. Paano ba nakikilala ang tao? Nagpapakilala o kinikilala? Di ba normally, mas nakikilala ang tao dahil ipinapakilala sila ng tao. Kumbaga yung tao ang nagsasabi na, uy, matalino yung taong yan. Let it be. Antayin natin sabihin ng tao na matalino ka. Huwag mong ipangalandakan na matalino ka kasi baka mapahiya ka pag hindi mo talaga napatunayan na totoo ang sinasabi mo. Hindi naman natin sinasabi na mali ang ginagawa ng babaeng ito. Pero dapat maging maayos din tayo. Kasi ang paghihirap ng tao, pinapahalagahan po yan. Wala pong magka-come up sa mga gandang resulta kung hindi po nagre-research ang tao. Kaya kailangan marunong mag-research ang tao para maging maayos at mabuti ang kalalabasan ng lahat ng ginagawa.
Pero hindi ko maintindihan yung research nyo. Puro research.
Hindi ko alam kung anong Tinutukoy ni Senator Villar sa mga research na to. Pero isa lang ang alam ko, si Senator Villar matalino talaga to. Magaling mag-research. Pero ang i-research nito is tungkol pa rin sa business nila. Kung saan sila magtatayo ng bahay, kung saang lugar ang bibilhin nila para makapagpatayo ng bahay. Yun ang alam ko.